Water signs, tignan natin kung ano yung mensahe para sa'yo ngayon. Keep in mind na ito ay general reading lamang, so hindi lahat ay makaka-relate, so be open-minded. Sa mga hindi pa po nakasubscribe dito sa ating channel, please subscribe na po kayo and palike na din po ng ating video. At sa mga nais pong mag-avail ng ating private readings, ng ating Evil Eye Amulet Necklace at ng ating Tears Bracelet, makikita nyo po yung link sa description box. Tarot Intentions by Aliana Reys. Okay? Tignan natin. So, ang na-pick up ko kasi kaagad sa inyo is nagkakapasa-pasa yata yung iba. Kung ganun po, I don't know kung anemic ba kayo or baka kulang po kayo sa vitamin C. Kaya meron dito, parang ang bilis nyo magkapasa. Tignan natin. Water signs, ano po yung pwedeng maganap ngayong araw? So, we have Seven of Wands. Hmm, meron ding sinisikmura. We have Queen of Pentacles. More on need nyo lang pong ano, uminom ng gamot. So, I don't know kung may maintenance kayo dito. Ayan. Nakita ko naman din kung ano man yung mga ganap sa inyo, no? Or mga usual routine ninyo. Talagang you do it naman religiously. We have Two of Cups. Tingnan natin. Ano yung energy na yan? Spirit Guide, ano po ito? Let's clarify. Seven of Wands. Meron tayo ditong Queen Rising. Aba, may mga nagpapabagsak kaagad sa'yo dito. So, alam mo yung water signs, ano, hindi ka pa naman, alam mo yung paangat ka pa lang, pero may humihila na kaagad sa'yo dito pababa. Parang ganito, sabihin natin, kakapasok mo lang sa work. So, alam mo yon, hindi ka pa nga nakakasweldo. Ang dami na kaagad request ng mga tao sa paligid mo. I mean, it could be your family, ayan, <laughs> kung sino man yan. Parang may request na kagad sa'yo, ganun. Hindi ka pa nakakabangon, hindi ka pa nakakapagsimula. Ayun nga, parang hinihila ka kaagad. So, ayun lang, huwag ka lang siguro masyadong magpadala sa kung ano man yung sinasabi ng ibang tao para sa'yo. Or sabihin natin na, ayan, just say no kung hindi mo talaga kaya yung, kunwari, nire-request nila sa'yo. Alam mo kasi ang tingin sa'yo ng mga tao, water signs, mapera ka, ayan no. Mapera, tas parang feeling talaga nila ang dali mong i-approach. Kaya din yung iba sa inyo natatake advantage kayo pagdating sa pera. Queen of Pentacles, we have, ayan, talking sh- Diba? May mga naninira kaagad sa'yo dito.
So, huwag kayong magpapawala ng pera. Bakit? Kasi ang nakikita ko dito, may mga tao dito na nire-respeto lang po kayo because you have the money. Because akala nila makakautang sila sa'yo. Akala nila is marami kang pera. So, huwag mo sabihin, no? Huwag mong i-attract Cancer, Pisces, Scorpio na wala akong pera, ganyan, mahirap lang ako. Bitawan nyo na yung mga salita na yon. Let go nyo na yon. Hmm? Kasi it's either wala ang maniniwala sa inyo or pag nangyari yan, yan po. Iba na yung magiging turing sa'yo ng mga tao. Okay lang naman kasi malalaman mo talaga sino ba yung mga tao na totoo sa'yo. Kaya lang, syempre, masasaktan ka dyan. Tsaka mas okay na din yun, no, na iniisip nila na marami kang pera, na mayaman ka. Okay, we have looking you up. Hmm. Naka-private ba yung accounts nyo? Kasi meron dito, oh. Stalker. Stalker ang peg ng taong to. Mm-mm. Kaya mag-ingat din kayo sa mga pinopost nyo ha. Baka may meron kayong ano, merong gumagaya sa inyo. Merong nag-impersonate sa inyo. Meron po dito, ayan, makikilala ninyo or kakausap, makakausap nyo through the net. Check natin. Pagdating naman sa career, okay, tignan po natin yung iyong career. Spirit guide, kamusta po ang career ni Water Signs? Career po ni Water Signs. Meron tayong Seven of Swords. Tahimik ka lang din talaga dito pagdating sa trabaho. No? We have the Lovers. Mukhang dito nanggagaling yung tao na ano, sa career mo, na interested sa'yo. May interested sa'yo dito eh. Or meron kayo ditong katrabaho na ex ninyo. We have the Moon. Parang naguguluhan tuloy kayo kung magstay ba kayo dito sa work or magre-resign na yung iba sa inyo. Bakit? Yung iba po kasi sa inyo, pwedeng yung naging ex nyo na to, okay, is pwedeng meron nang siyang asawa or pwedeng kayo po, no, uh, committed na kayo parehas sa iba. Kaya lang, nadidistract kayo. Sabihin natin, hindi nyo naman na mahal yung taong yon, pero yun nga, nakakailang kasi. Awkward yung feeling nyo. So, yung iba po sa inyo dito, parang gusto nyo na kaagad umiwas. Kaya lang na, ang naaabala dito is yung career po ninyo. Mm-mm. Tas ayan pa, meron pang pinapakita dito, baka ma, maano kayo, ano ba yung tawag doon? Ma-issue kayo dito.
Four of Cups. Yan, naiisip nyo pero wala pa naman kayong plano talaga, ano. Wala pa kayong concrete plan or decision po dito. Pero pag-isipan nyong mabuti ha, lalo na kung ang ikakasira naman yan, sabi natin maganda nga yung career mo, pero sira naman yung, kunwari, family mo, kasi nai-issue ka or mai-issue ka dito sa isang taong to. Kaya guard your heart din po at the same time. Tingnan natin. Oh, nababother kasi kayo dito pagdating sa inyong career. Di tuloy kayo makapag-focus. So, pwede ngayong araw, ayan, di kayo makapag-focus. Sa business naman, if you have business, we have Death card. Meron tayo ditong Ace of Wands. So, may magba-branch out ba dito ng business? We have Eight of Cups or aalis lang kayo dyan sa lugar ninyo. Pwedeng yan na po yung naiisip ninyo, no? Nalilipat kayo ng ibang lugar. Tingnan natin kamusta ang sales. Nine of Cups. Okay naman po yung sales. Pero pwedeng nakikita nyo kasi na mas maganda yung place na lilipatan ninyo. Sige, kung lilipat kayo, magiging okay pa rin ba yung sales ninyo? The Hermit, pag-isipan nyo daw pong mabuti. Kasi syempre, di ba, bagong lugar. So, parang panibagong pagpapakilala na naman pagdating po sa inyong business. Medyo mabagal yung ano ha, yung magiging progress. Dito kasi parang nas, ano yun, may ano na, tawag doon, stabilize na yung business ninyo dito sa current lugar kung nasaan kayo, sa current pwesto. Kung lilipat daw kayo, ayun, parang panibagong simula na naman. Pero nasa sa inyo po yan. Sabi naman dito, pag-isipan mo mabuti para wala kang pagsisihan. Kamusta naman yung kaperahan mo? Ten of Pentacles. Maganda po yung kaperahan ninyo dito. Eight of Pentacles. Dire-diretso po ang pasok, no, ng malalaking pera dito. Ayan pala, kasi pwedeng kontrata by kontrata po ito. Kaya malalaki yung mga pinapakita rito na halaga. Ah, safe naman po, no? Kung ano man yung ilalabas ninyo, ano man yung marireceive ninyo na pera, safe naman po siya. Para po talaga yan sa inyo. So, grab nyo yung opportunity, no, na kayo ay kikita or kayo ay magkakaroon ng tuloy-tuloy na magandang kaperahan dito. May kontrata na pinapakita, hindi ko lang alam kung para saan ba yan, sa trabaho nyo ba yan, uh, kayo ba ay may pinapagawang bahay, tapos naghanap kayo ng yung parang ano ba yung pakyawan, ganyan. Basta, i-safety nyo daw yung pera nyo. Sa pag-ibig naman, tingnan natin. Seven of Cups, ito yung energy pagdating sa love life. King of Pentacles, and Queen of Pentacles. Actually, yung iba po sa inyo, no? Water signs, maraming interested sa inyo, maraming nagkakagusto sa inyo. And yung iba din dito, nag, gin, parang sabihin natin, ginugusto kayo because Yung iba sa inyo mapera. Kaya, sinasabi sa inyo dito ni universe na kilalanin nyo yung tao na pipiliin po ninyo. Kilalanin nyo yung tao na i-entertain ninyo. Okay? Meron akong nano dito energy. Ano yun? Collect. Parang collect and collect then select. Yun yung nakikita ko dito. Which is wala namang masama, lalo na kung single po kayo. Pero if you are in a relationship, ayan po, kahit po may nagkakagusto pa sa inyo dito, protect your heart po. Guard your heart. Yan yung sinasabi. Parang kanina pa yan sinasabi sa inyo. So, yan po yung ano ha, yung mensahe pagdating sa iyong love life. Mag-ingat daw kayo dito. Kasi meron parang tinitake advantage lang yung nafe-feel nyo. We have helpful people. So, may mga taong makakatulong sa inyo dito, oh. Para sa business na bubuksan ninyo. Para sa, sabihin natin, kung may binibenta po kayo, may mga tao daw na makakatulong sa inyo dito, water signs. So, magbibigay nga lang kayo dito ng sabihin natin ng padulas. <laughs> Mag, uh, mag-i-invest nga lang po kayo. Pero makakatulong talaga sila sa inyo. So, ayan lang po. Maraming maraming salamat. Ingat po kayo always and more blessings to come.